Are mga kasiman, ang lapad ng humayan mga kasiman. Ayan. Dito po ako sa uma mga kasiman. Ayan mga kasiman, oh, ang lapad. Ito na yung ano sila ng humayan mga kasiman. Ayan. Very fresh ng humayan mga kasiman. Ayan mga kasiman. Ayan. Tali humayan mga kasiman sa bukid mga kasiman. No? Ka very nice mga kasiman. No? Humayan. Bagong tanim mga kasiman. No? Ay mga kasiman, ang tambok ng mga kasiman. O may tubig mga kasiman. Ayan. Ayan mga kasiman. No? Nandito po ako sa bukid. Naligo po kami. Malapit lang dito yung humayan mga kasiman. Ayan mga kasiman. Yung humayan o ang lapad. Oh. Ang fresh ng hangin mga kasiman. Ayan. Ang ganda. Ganda mga kasiman. Oh. Very fresh. Very fresh mga kasiman. Ayan. Very fresh na.